Good afternoon mga kademo, nandito ako ngayon sa five hundred Shore guys, kung saan katatapos ko lang magpa-medical for C B C and physical examination guys. Ito nga po guys, oh. Bali natusukan po ako para kunan ng dugo guys. Kung saan tinetest nila kung talagang uh, may sakit ka ba or fit to work guys. So bali ang lumabas naman po kasi sa result ko guys is yung fit to work naman po ako guys. Kasi nagpa-medical po kasi ako dito dahil sa referral ni Kultura guys. Sa in-applyan kong trabaho dito, may um, ano kasi sila rito, yung clinic na ni-refer sa akin. Basta marami kasi silang mga ni-refer na clinic at uh, hindi ko na babanggitin para hindi na tayo mahaba. So yun lang guys, uh, maraming salamat mga kademo, and follow nyo lang ako Kademo Vlog P H sa aking Facebook, YouTube, and TikTok. And see you!